Uh, this morning, habang ako po ay nagkakape, nakikinig po ako sa radio program na pinakikinggan din ni tatay. And then, yung pinagkakaguluhan doon na topic ng mga anchormen about a young girl, hindi ko na ano kung minor ba o ano, na na-rape. Kasi nakipag-meet up sa kaniyang boyfriend na nakilala lang niya sa social media. Now, this is not an isolated case, right? So, hindi isa lang ang napa, ang pangyayari na ganito. Ang daming mga balita dati pa, nung bago pa lang nagsimulang namayagpag ang social media, na ang ating mga kabataang babae ay nabibiktima ng mga hindi nila kilalang lalaki. Ngayon, this is my message to the young women out there. When I discuss in class, especially about this, kasi bahagi ito ng media and information literacy. Itong kumakaver din ito sa data privacy. Kasi iyang mga bata na yan, kung walang magaguide niyan, their private information, private personal information to someone that they only know online. Ngayon, ang dali po mahulog ng loob ng ating mga kabataang babae. So kapag pinaparamdam ng isang lalaki, be, be that in person or virtually sa social media, na sila ay mahalaga. Yang mga babae natin, yung mga teenagers natin ay hindi na nagdadalawang isip. Nahuhulog po sila sa bitag ng mga matatamis na salita ng mga lalaki na yan. And then, dahil nga social media, the relationship is existing only in their cell phones, hindi alam ng mga magulang na meron na palang boyfriend yung kanilang anak. So, nasosorpresa na lang si nanay at si tatay nung malaman na si anak inabuntis or worse, na rape, or the worst scenario na pwede nating maisip, wala nang buhay na natagpuan dahil nakipag-meet up nga doon sa kaniyang kasintahan na hindi man lang niya nakita in person. So, hindi yan, hindi yan isolated case. Ang dami ko na pong nababasa dati and then para na po akong sirang plaka na pabalik-balik nito every school year. Kasi meron pa ngang nilagay sa sako, merong iniwan sa hotel room na wala ng buhay, merong uh, idinadump lang kung kahit nasaan. And that is heartbreaking for parents. Yung mga anak natin, dapat po natin na minomonitor po yung mga galaw nila, especially yung mga teenagers. thirteen, fourteen, fifteen.
Yung mga anak po natin, yung mga nanay, mga tatay, kung pwede po, i-access po natin yung kanilang mga cellphones. Or tanungin po natin sila kung saan sila pupunta. Or better yet, kausapin po natin sila. Okay? Let us encourage them to open up. Bakit kaya? Kasi may naitatanong natin sa ating mga sarili. Tayo yung mga, mga parents, eh bakit hindi natin alam na nagkakaroon ito ng boyfriend? Bakit hindi natin alam na itong anak ko na ito, eh, meron palang uh, date with someone that she doesn't know? Bakit hindi ko alam na itong kachat pala, eh, ganito, ganyan? So we are parents, habang nasa poder po natin sila, it is our responsibility po na alamin, kung hindi man alamin lahat, at least we can have knowledge kung sino yung mga tao na palagi nilang nakakasalamuha. It doesn't have to be an investigation. It doesn't have to be an interrogation. Bali, yun bang kahit man lang malaman natin kung sino yung mga tao na posible nila na samahan o lapitan o ano pa man. As a teacher in the high school, ang masasabi ko lang kasi is there's something wrong with how we parent our children now, nowadays. Pamilyar po sa akin yung linya na ayaw makinig sa akin, ma'am. Hindi nagpapasaway. Hindi nagsasabi ng totoo. Eh, ngayon, kung ganyan si anak, what could be the most probable cause? Malamang, ayaw magsalita, ayaw magsabi sa inyo ng totoo, ayaw kayong, ayaw ipaalam sa inyo kung ano yung nararamdaman nila, kung ano yung mga uh, nagaganap sa buhay nila. Dahil in the first place, hindi nyo naman din sila pinakikinggan. So, imbes nga kayo yung hingahan ng sama ng loob, hindi nyo sila pinakikinggan. You always attack your children like they are enemies. Like, kayo yung huwes. Sila yung nagkakasala. So, para sa mga bata, wala na silang nagamang ta- nagawang tama. Puros na lang sila mali. Now, for, for a growing up person, that can be very difficult to process. Kasi they are still trying to, ano yan, to, to assert their places in the world. Tapos, wala silang nakikitang suporta mula sa inyo. Yung kung magtatanong man kayo, palaging padabog, palaging pasigaw, palaging parang merong galit at duda sa ating mga puso. Now, kung dumaan tayo sa point na yan, dum- dumaan tayo sa edad na yan, So, gusto ba natin na maramdaman ng ating mga anak kung ano yung mga naramdaman natin dati na parang wala tayong matakbuhan, wala tayong mahingahan ng sama ng loob. Doon tayo pupunta sa ating mga barkada. Nakatulad din natin yung, yung eksperyensya. No, hindi sapat yung experience para i-deal yung sitwasyon na nandun sila. So, ganun yun. So, hindi daw nakikinig, hindi nagsasalita. Yun yung palagi kong naririnig. Anong gagawin ko dyan, ma'am? Alangan naman, eh, ganito gagawin ko dyan. Ayaw naman niyang makinig sa akin. Ayun. Or maybe, another thing, baka sinanay mo yung anak mo. Naibigay mo sa kanya lahat ng nagustuhan niya. Hinahayaan mo siya kung ano yung gusto niyang gawin. Dahil nung bata pa siya, kapag nagtatantram siya, ayaw mong umiyak ng matagal. Kasi nakakairita yun, nakakarindi sa tenga. Kaya yun, kung ano ang binibigay, kung ano ang gusto, binibigay mo na agad para matahimik. Ngayon, you are perpetuating the problem kasi ngayong malaki na siya, hindi mo na siya mapatahan ng candy, hindi mo pa mo na siya ma, yun bang, hindi niyo, hindi mo na siya mapatahimik ng simpleng limang piso lang. Iba na ang level ng gusto ng iyong anak dahil sinanay mo siya na lahat ng gusto niya ibinibigay mo. Then, another thing, bakit hindi alam ng magulang na dis oras ng gabi, tapos si anak, hindi mo ba hinahanap yung anak mo? Pag sapit ng dilim, kung wala pang anino ng anak mo, hindi ka ba natatakot na hindi mo nakita yung anak mo dyan sa bahay? Kasi ang dami kong mga kabataan na napapansin sa lansangan, sila-sila lang magbarkada. ten P M, eleven P M, dis oras ng gabi. Wala man lang bang magulang na yun bang naglalakas ng loob na siguro eh hanapin niyang mga bata na yan at pauwiin. Nagbabago na nga yung panahon.